Juan 14:26, "Ngunit ang tagapagtanggol, ang Espiritu Santo na isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng sinabi ko sa inyo." Sa araw-araw nating paglalakad sa buhay, ang daming tanong, ang daming desisyon, ang daming ingay. Minsan, hindi na natin alam kung ano ang tama o mali, kung saan dapat tumuloy, kung sino ang pakikinggan. Pero may isa na laging nandiyan. Tahimik man siyang kumilos, pero totoo siyang gumagabay. Ang Espiritu Santo. Ngayon, lalapit tayo sa Kanya. Hindi para humiling ng karangyaan, kundi ng kaliwanagan. Hindi para kontrolin ang bukas, kundi para matutong sumunod sa kaniyang gabay araw-araw. Ngayon, manalangin tayo. Espiritu Santo, halina at punuin mo ang aming mga puso. Hindi namin gustong mabuhay batay lang sa aming plano. Nais naming lumakad ayon sa iyong direksyon. Sa bawat araw na bumabangon kami, gabayan mo kami. Sa bawat oras na may pipiliin kami, turuan mo kaming makinig. Sa bawat hakbang na tinatahak namin, samahan mo kami. Dahil kung wala ka, madali kaming maligaw. Espiritu ng katotohanan, ikaw ang liwanag sa gitna ng kalituhan. Kaya kung ang buhay namin ay puno ng ingay, pakatahimikin mo ang aming isipan. Bigyan mo kami ng disiplina na manahimik upang marinig ka. Kung kami nakaharap sa desisyon, malaki man o maliit, ikaw ang magbigay linaw. Kahit tungkol lang sa trabaho, sa pamilya o sa personal naming laban, ikaw ang magpakita kung alin ang ayon sa Diyos. Hindi ang madali, hindi ang gusto ng lahat, kundi ang kalooban ng Diyos para sa amin. Espiritu Santo, turuan mo kaming sumunod kahit mahirap. Turuan mo kaming bumitaw kahit masakit. Turuan mo kaming tumahimik kahit gusto naming sumagot. Turuan mo kaming maghintay kahit gusto na naming kumilos. Ikaw ang aming tagapagturo. Punuin mo ang aming puso ng karunungan na hindi lang galing sa libro, kundi galing sa langit. Turuan mo kaming makakita sa paraang Diyos ang tumitingin, na hindi panlabas lang, kundi puso ang tinitingnan. Turuan mo kaming magmahal kahit hindi suklihan.
Magpatawad kahit walang sorry. Magpakumbaba kahit tama kami. Espiritu ng Diyos, puno ang mundo ng tukso at kasinungalingan. Gabayan mo kami sa panahon na madali kaming nalilihis. Pag pinaikot kami ng emosyon, ibalik mo kami sa katotohanan. Pag tinatamad na kaming maglingkod, palakasin mo ang apoy sa aming dibdib. Pag nadadala kami ng takot o pagod, paalalahanan mo kami ng kapangyarihan mong nasa amin. O Espiritu ng buhay, bawat hininga ay pagkakataon upang sumunod sa iyo. Sa ordinaryong araw, sa traffic, sa pila, sa trabaho, sa bahay. Naway maramdaman ka namin. Naway hindi namin kailangang maghintay ng linggo para lang maging espiritual dahil alam naming ang banal na presensya ay hindi nakatali sa altar, kundi nakatira sa loob ng aming puso. Kaya't ngayon, binubuksan namin ang aming puso. Ikaw ang manahan. Ikaw ang mangusap. Ikaw ang magpatibay sa amin araw-araw. At kung may mga sandaling madapa kami, turuan mo kaming bumangon. At kung kami ay matagumpay, turuan mo kaming magpasalamat at hindi magyabang. At kung kami ay malito, turuan mo kaming manahimik at makinig sa iyo. Espiritu Santo, gusto naming mabuhay ng may direksyon, hindi ayon sa mundo, kundi ayon sa langit. Sumaamin ka sa amin araw-araw. Sa umaga, sa tanghali, sa gabi. Sumaamin ka sa amin sa galak, sa luha, sa tagumpay, sa pagkatalo. Sa lahat ng sandali, ikaw ang gusto naming kasama. Sa pangalan ni Jesus na siyang nagsugo sa iyo upang kami gabayan, amin pong itinataas ang panalanging ito. Amen. I-type mo lang, "Amen," sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.